Yo mga kapoche, taxi na tayo, ano? At uh, minabuti na nating mas maaga tayo ngayon. Alas kwatro pa naman yung ano natin, uh, flight natin, pero inagahan na natin yan. Uh, you know, mas maganda na yung hindi ka nag-iintay. Ay, tawag dito, hindi ka nagagahol sa oras na. Yes sir, sobrang init. Ay, hindi pa pala ako nagpapaalam kay sir. At tawag ako mamaya pag nandun na tayo sa paliparan. Nung naalala ko nung nakaraan, nung nakaraan na tawag dito, pag uwi din natin. Po, inaway-away pa natin yung driver nung nakaraan. Palibasa nga eh, niligaw <laughs> tayo. Niligaw tayo na, anong oras tayo? Na siguro umabot ng ano, kulang-kulang thirty minutes yun. Yung pag ano niya, pag libot-libot niya sa atin. Anyway, mamaya na lang pagdating sa ano, paliparan. Yo mga kapoche, dito na tayo sa airport, no? Nakapag-discussion pa tayo doon sa taxi driver. Gahanap lang tayo ng pagpapabalot. Balot natin yung bagahe natin kasi ano to eh, sira. Sira yung tatangdan niya. Ito nyo. Isa lang naman ang bagahe natin. twenty kilos lang naman to. Yes sir. Bad trip ako dun. Departure gate. Ito mga kapoche. Air dito sa kaliwa. You know. Tingnan natin. Anyway, nakapag ano na nga pala tayo, nakapag check-in na tayo ng online check-in kanina. Kanina. Ngayon, ang gagawin lang natin, pipila lang tayo para makakuha yung boarding pass natin. Pero nakapag check-in na tayo kaninang maga, nag-online na. Paulit-ulit. <laughs> Nirap natin mga kapoche yung ano natin, bagay natin. Dinar lang naman eh. one K D lang yan. You know, ganun. Ganyan lang kabilis ang paggawa nila eh, no? Panalo yan.
Mas maganda na yung safety mga kapoche. Diba? Gaya nga nasabi ko kanina, sira yan. So okay na mga kapoche, oh. Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo, sira ito. Ayan, ilagyan lang natin ng tawag dito, zip tie. Sira yan eh. Uh, mas maganda na rin yung nakaganyan. Dapat pala nandito to eh. Mali yung pagkakaan natin. Dapat ito, nilagay natin dito. Para hindi na, ano, dapat nandito eh, no? So okay na yan. Nandyan eh. Hindi rin naman mabubuksan yan. Good job. Okay na, di ba? Good. Yo mga kapoche, okay na, ano? Kadadaan lang natin sa immigration. Tatatakan na rin yung passport natin, no? You know, yun lang ang hassle sa ano ka, magtatanggal ka lahat. Tulad natin, may dala pa tayong iPad, tapos laptop. Tatanggalin mo yan. Speaking of laptop, naiwan naman natin yung ano, yung charger natin. Diyos ko po, patatawarin. Paano nagagana to? Mapapakinabangan. Pero siguro po pwede naman yung ibang charger ng laptop dun eh, no? Meron naman akong laptop na doon sa bahay na isa. Yun na lang gagamitin natin. Mamadali tayo kanina. Siyempre, di mawawala yung saging natin yan. Baon natin to. Diba? <laughs> You know. Tapos mamaya, ah, ano rin to. Uh, babaklasin ulit natin to kapag uh, mag ano tayo sa boarding. Sasakay tayo aeroplano. I-screening ulit yan. Ganon. Wala tayong magagawa. Ganon talaga. Safety first, di ba? You know. Sabi pa nung ano sa akin kanina, mukha ba akong ano? Mukha ba akong Chinese? Sabi sa akin, Chinese ka ba? Sabi sa akin ganun. Sabi ko, do I look like Chinese? Nak. Mukha pala akong Chino. Mukha ba akong Chino, mga kapoche? You know. Punta tayo sa gate natin. Gate natin is gate twenty-five. Gate opens sa uh, alas tres twenty. Hmm, isang matagal-tagal na biyahe ulit to. <laughs> Yo mga kapoche, dito na tayo sa gate natin. Ayan, no? Gate natin, twenty-five. Andun. Sa twenty-five pa. Pero nandito lang tayo sa likod ng twenty-six. Mamaya pa naman magbubukas yun. Sabi sa ticket, nasa ano pa? Ticket <laughs> na. Boarding pass nasa alas tres twenty pa. Anong oras pa lang, oh? Ah, alas dos. Magto two thirty pa lang. You know. Wala naman tayong mapaglibutan dito. Maliit lang kasi ito. Doon na lang tayo maglilibot mamaya pagdating sa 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 Oman. Ganon din naman. Yun naman din ang gagawin natin kasi nga <laughs> ano tayo doon, thirteen hours at oh, thirteen, thirteen hours pa tayo doon kasi ang ang flight pa natin kinabukasan pa. Kasi darating tayo doon ng alas siyete ng gabi. Tapos ang flight pa natin ah alas nuwebe pa. O, di ba? O, di ba ganun? Ganun kahaba ang ano, ganun kahaba ang <laughs> ang layover natin sa Oman eh, no? Pero wala tayong magagawa, syempre, di ba? Para makatipid. Yun lang kasi yung pinakamurang ticket na nakakuha natin eh. Kaya, ayun, pinatos na rin natin, di ba? So, ang importante, makauwi tayo. Yun naman ang pinaka-importante doon, di ba? Hanggat sa makakatipid, eh, magtipid, di ba? Mamaya na lang ulit. Pupunta tayo ng... Pero parang gusto kong kainin yung saging natin eh. Di ba may bago tayong, may baon tayong saging. Kainin natin. Ah! Yo mga kapoche! Dito na tayo sa gate. Pasakay na aeroplano. You know. Kita nyo ba yung daan na yan? Familiar ba kayo? <laughs> Yes sir. Have a pleasant journey. Nakalagay dito. Yes. Yo. thirty-one A tayo mga kapoche. Maghahanap pa tayo doon sa dulo. ten pa lang to. <laughs> Ayun yung mga bagahe natin. Eh. Ilalagay doon. Yes sir. twelve A. <laughs> O diba? Sabi ko sa inyo eh. Dito tayo sa bintana. <laughs> Ah.
Ay, yung Qatar yung kabila. Diba? Pero dito lang naman tong thirty-one A na to. Pero pagdating natin ng Mos, ang biyaheng Muscat, Manila, binayaran natin yon. Nag-ano pa tayo, nag, uh, tawag dito, nagbayad tayo para sa aisle seat. Nasa three yan lang yung, kulang-kulang four hundred din yung binayaran ko. Pesos. one point nine five zero dinar. Mas pinili ko na yon kaysa ano, alam mo yon, dito hirap. Pagka kunyari dito ka so, dito ka duma, dito ka umupo, tapos syempre palahi palaihi ako eh. Nakakahiya dito sa mga katabi natin dito, di ba? Nakakahiya yan pagka dito ka pumun-, pumwesto, bintana. Hmm, no, di ba? Kita ba yung Qatar? Qatar yun, no? O, di ba? Maya-maya alis na to. Pupunuin lang. Ang nakakatuwa pa mga kapoche, kita nyo ba yan? Yung flight stewardess na yan. Yan yung stewardess din ng sinakyan natin nung nakaraang taon. Kung nakita nyo yung video, ewan ko kung nakasama siya sa video nun. Siya rin yung stewardess na yan. <laughs> Ang galing eh, no? Yo mga kapoche, malarga na aeroplano natin. Kita nyo ba? Meron pang kasunod doon, isa. Pagkatapos nun tayo naman. Ayun, no? Ang laki ng Emirates kanina. Kita nyo ba? Ginagawa yung bagong airport mga kapoche. Andyan na. Mas malaki yan. Wait lang tayo ng pagkain mga kapoche. Wala ka lang makikita rito, puro ulap. Diba? <laughs> Kain tayo mga kapoche. Snacks. Chicken. Dito tayo sa Dubai. Dadaan tayo sa Dubai mga kapoche.
Yo mga kapoche, dito tayo sa Oman na yun, no? G. Wait na lang tayo. Pupunta tayo sa ating gate. Woo! Transfer. Ayun o, transfer. Transfer. Doon. <laughs> Transfer tayo. So, dito tayo dadaan mga kapoche. Pagod na tayo maglakad eh. Di ba? Magkukuting-ting ulit tayo na ito mga kapoche. Iaano natin to. Tawag dito. Uh, ilalagay ulit natin yung ating mga gamit. Mga electronics, wallet, passport dito sa bag na to. Kasi i-scan ulit nila to eh. Siyempre, picture-picture yung mga kabayan. Mga kabayan, picturean nyo na rin naman ako. Ako lang ako mag-isa. Wala akong nagpapapicture sa akin. Mamaya, dadaan tayo dyan. Gahanap tayo ng pwedeng magpicture sa atin. You know.
انتبه، أنت تقترب من نهاية الممشى.
Yes! <laughs> Yes, sir. Wala pa tao eh. Ano? Dito, ano pa rito? Transfer na. Doon, diretso. Yee!